Okay, good morning guys. Ito nga pala yung aking healing pendant. Ayan. Aha, mayroon po siyang ukit na ano, pitong arkanghel. Pitong arkangheles. Ito po ay inukit sa kahoy na dignum. Yan. May buwan na po itong mga ano, orasyon. Yan po. Orasyon ng pitong arkanghel. Yan. Tapos po yung nasa likod, ito po yung ating ano, pampalakas. Yan. Yan. Nakagamot din po ito ng masasakit na katawan. Yun po ang bisa niya. Didikit nyo lang po ito ng 5 minutes doon sa part na masakit. Yan, yan. Stiff neck, yan, sakit ng baywang, kaya po niya. Yan. Ito, ang bisa po nito, yun ang ano, oh, gamot din po ito sa ano, high blood, mild stroke, anti-radiation, yan, pamprotection at pampaamo sa kapwa. Yan. Testingin po natin ito, yung itong healing pendant na to sa lakas. Yan. Dapat po yung ano, ito yung nakadikit sa katawan ng tao para yung bisa niya gumana. Yan. Healing pendant. Subukan po natin ito sa lakas.
Hindi ako
Dikit ang paa. Pipigilan mo. Okay, isa, dalawa. Ano, tumba ka? Ah, ito naman.
Hindi, ako yung dudoble na lang ako. Magiging niya.
Hindi, ikaw muna.
Hindi.
Para malaman mo.
Dodoble nga. Hindi, ako naggayon na tayo.
Oo.
Nung gabay.
Oo nga. Di, lasing yun eh.
Lagi. Hindi kasi pag hindi.
Tumba ka. Lalagay natin sa balikat.
Yan.
Oo, ko lang sa balikat.
Baka malaglag.
Dali. Hindi, hindi.
Hindi nga, hindi malaglag.
<laughs> Ano? Tumigas.
Sa pagbubuhat kaya.
Aba, di baka sa pagbubuhat ay malakas din.
Yung
Something daw. Tetestingin.
Video.
i-video ko lang yung sa lakas.
Ano, wag mo na ako i-video. <laughs> Hala.
Ikaw nga. Ang dalawa yung free day.
Makikita yung palakihan tayo masay. <laughs>
Kaya nga. Dito, para kita. Kaso medyo malayo nga eh. Dito ka. Dito pala, medyo kita-kita dito.
Oo.
Dito ka daw.
<laughs>
Harap ka daw.
Harap. Ay, makikita nga yung mukha eh.
Ha?
<laughs> Baka sumikat eh. <laughs>
Oo.
Sige.
Mama kayo free day.
Wait, oh.
Itestingin ko nga sa iyo. Kung magaling kita pa.
Okay.
Dikit ang paa. Babatakin kita pababa, pipigilan mo.
Okay. Okay.
Isa, dalawa. Dala ka, di ba? Ito pa, ito pa, ito pa. Dito din pa. Isa, dalawa. Hawakan mo dito. Hawakan mo na. Bawat dito.
Bilib na ni guys.
So, hawakan natin guys ito.
Oy, pare Likat, tayo magpa-vlog.
Hindi tayo, hawakan natin. Dito rin pa.
Usap pa ako.
Yung lakas mo ulit kanina.
Yay.
Isa, dalawa.
<laughs>
Anong pinakaiba?
Kaya.
Parang timbang eh.
Gagamitan natin ng ano, silya.
<laughs> Ang galing nga po.
Oo nga, magaling. Kami, ano na dyan siya, magaling, ano, ginawan din.
Ay, yung silya.
Talaga yung kaya. Para yung 6, ako 60 kilos na eh. Ano. Wala muna uli ha. Ah, wala muna. Okay. Lakas muna eh. Isa, dalawa.
Yay.
Oh, dala. Dala ay ano.
Handa. Dala. Ako 60 kilos ako eh. 61. 60, 61. Lakas mo ulit. Isa, dalawa.
Ya.
Itaas mo nga ako!
<laughs> Lakas mo na.
Malakas ka pala eh.
Ah.
Magbababa kaya, hawak-hawak.